Morning guys. Sarap-sarap ng avocado guys. Oh. Ito, walang asukal-asukal, walang gatas-gatas, wala ano. Diba? Walang halo. Kaya healthy na healthy to guys. Oh, kita mo? Ginawa ko lang ano, almusal guys. Napakasarap guys. Oh. Galing pa to dun sa may puno guys. Pakita ko sa inyo ang puno. Yan guys, kita nyo. Puno ng avocado. Ayan, sarap guys oh. Dito guys, pagdating ko doon sa dito sa Leyte, napakaraming avocado.
Karamihan, pag may tiyaga daw may nilaga. Kaya yan ngayon siya, kumakain na lang. Ang sarap ng feelings.
Ito lang almusal natin guys. Avocado.
Hindi ko akalain guys nung ako ay bata pa. Yan ang mga prutas na yan ay tinatanim ng aking ama. Pero tingnan mo naman ngayon, ilang ang taon lang ang nakalipas. Pag uwi ko, ayan, nakakakain na ako sa lahat ng mga prutas na tinatanim ng aking ama. Grabe guys, no? Ah, ilang araw, ilang buwan, ilang taon lang ang nakalipas. Pero ayan, napakinabangan na namin ang lahat ng tinatanim ng aking ama nung kami ay magkasama pa.
Wow guys, kitang-kita naman natin sa mukha niya. Ang saya-saya habang kumakain. Di ba? Tulad ng sinasabi ng iba, kapag may tinatanim, may aanihin. Kaya ang aking ama at aking ina ay masipag silang magtanim. Kaya yan, ngayon nagbubunga ang kanilang pagsisipag at pagtatanim. Ayan na, malalaking puno. Malalaking puno ng prutas kung ano-ano. Ayan o, tulad sa aking gilid, mayroong isang puno ng mangga. Pero ang dami-dami ng puno na yan. Hindi lang yan.
Maraming puno ng mangga dito sa nakapaligid sa lupa na lupain na ito. At saka avocado, langka at iba pa guys na napakasarap kainin, healthy healthy pa. Kaya kung makita mo siya kumakain habang naging masaya ang feelings. Yan guys, oh. Mm, kung ano-ano na lang, hindi niya mapigilan talaga kahit ilan pa siguro ang isubo sa bibig niya. Ayan oh. Mm, kung makita, makita nyo. Yan guys, halos hindi na maka, ano guys, hindi na maka, ano sa kakakain. Dahil sa sobrang sarap nga naman. Yan nga guys. Bakit ganyan ang kanyang inano, inaramdaman? Dahil lang sa ano, sa kasayahan. Dahil yan, first time umuwi niyan ng kanilang probinsya. Kaya siya ay sinusulit lahat kung ano ang makikita, kung anong makakain, lahat. Pero wala siyang hahanapin guys, nandiyan na. Kung anong uring prutas ang gusto niya makain. Ayan, kita mo naman sa smile niya. Hmm? Nagsasalita pa, mag-isa. Kaya, ano guys, kung ikaw ay mapunta sa isang lugar na ito, ay hindi ka magsisisi guys. Kung ano mang makikita mo, sige, pitasin mo para tikman, para kainin. Dahil ito ay napakarami talagang bunga, lalo na ang puno ng mangga. Kaya lang hindi ako mahilig sa mangga. Kumakain lang ako patikim-tikim, pero ang pinaka-favorite ko talaga ay ang avocado guys. At saka siyempre kasama dyan yung langka. Ang sarap guys, matamis sobra. Ang avocado ay hindi hindi ko na siya nasukalan pa. Diretso kain na lang guys. Wala nang kung ano-ano pa. Basta agad-agad kainin, huwag nang lagyan ng kung ano-ano pang matamis. Dahil baka yan pa ang dahilan na ikaw ay magka-diabetes. Kaya okay lang yan guys, healthy. Saka wala nang ano, wala nang hasil-hasil pa. Kain ka agad. Tulad ng saging.
Sila. Ginawa ko ng ano, almusal. Nag-almusal ako ng avocado. Yan, kasi napakasarap guys, oh. Mm. Delicious. <laughs> Tsaka ano pa guys, yung saging, marami silang saging dito. Kaya ginawa ko na rin ano,
Ginawa ko rin almusal. Saging. Magsaing ng saging. Minsan kinakain ko na lang talaga. Para hindi na, ano ba, wala nang hassle-hassle pa. Saing ka agad. Diba guys? Ayan. Ganito kasarap dito sa probinsya guys. Maka, makakain ka ng fresh na fresh na mga ano, na mga prutas. Mula pa sa ano, mula pa sa puno. Kahapon guys, hindi ko lang na video guys. Sayang. Yung ano ng langka. Napakalaki guys. Hinog na hinog ko nakukuha ko dun sa puno. Ang sarap-sarap guys. Kaya healthy healthy. Hmm? Medyo lumaki ako dito guys eh. Kakakain ito. Sarap guys, kain tayo. Mm. Yan guys, wala nang gatas-gatas. Hindi nagagastos ng Alaska Ibap. Hindi. Ano lang. Kutsara na lang, ta, kain. Ito ang almusal ko guys. Hindi na ako kumain ng kanin sa almusal. Kumakain na ako na lang ako ng avocado. Avocado ha. Hindi pa avocado, avocado. Hmm? Easy naman na yan, naman natin. Yan guys. Masarap guys oh. Mm. Huwag na natin asukalan. Hindi na kailangan yung asukal. Mm. Yan lang guys, pinapakita ko lang sa inyo. Oh, sarap. Mm. Yan. Thank you for watching guys. Bye-bye.